Mga komento ng mga batikang aktres at aktor kay Kathryn Bernardo. Sharon Cuneta, very mature for her age, very smart girl, beautiful, napakabait. Totoo nga ang sinasabi ng buong ABS-CBN at Star Cinema, si Kathryn at si Daniel, walang kasing bait yang dalawang yan. Sinabi ni ng Direk Olivia Lamasan at ni Direk Cathy. Aga Muhlach, si Kathryn Bernardo magaling siya umarte, natutuwa ako sa kanya. Direk Olivia Lamasan, at ako malaki ang tiwala ko kay Kathryn kasi lumaki yan sa akin. Ang galing-galing niya. Marian Rivera, si Kathryn napaka-sweet kahit parang nasa taas na siya, noong birthday ko ginigreet pa niya ako. Lorin Gutierrez, Ate Kathryn Bernardo, she's my idol. She's so galing na actress. She's so sweet and kind. Julia Montes, yun pa rin siya, si Kathryn pa rin siya on and off cam. Kung ano yung nakikita ng tao, minsan hindi pa nila nakikita si Kathryn kung papaano siya off-cam. Talagang mas ma-appreciate mo si Kathryn. Ikaw, ano ang komento mo kay Kathryn Bernardo? Comment your thoughts!